Okay, magandang umaga sa inyong lahat. Good morning mga kabaryador at tanghali o anumang oras kayo dyan, nanood po sa akin yung short video. Buying tayo ngayon ng 5 peso coins na 1991, 1992, 1993 at 1994. So yung 5 peso coins na yan, talagang apat na year lang yan ginawa. Na may flowers na Nara tree, na may scientific name na Pterocarpus indicus, flower and leaves. Okay, pero bago tayo magpatuloy, pasuyo na lang. Bell button natin, pindutin ninyo, subscribe my channel Baryador, and like and share to our friends. Baka sila ay mayroon din sa barya na hanap natin. So mga kabaryador, kung ikaw ay nakapag-subscribe na, at magpatuloy na tayo bago ang lahat. So pictures muna sa barya natin. Medyo nakalimutan na natin itong mga barya natin na ganito dahil sa sobrang tagal na. At ito, tingnan niyo, medyo kupas na. Ito okay pa naman. Ito medyo kinain na ng dent. So yun po, ang bibili natin dito ay yung malinis talaga, yung medyo maganda. So depende na yan sa kondisyon kung anong kondisyon yung barya niya. So issuer natin. So issuer is Philippines. Type nito is as in circulated coins or na demonetized na siya noong January 2, 1998. So matagal na, 1998 siya na demonetize. Year niya is 1991 up to 1994, 4 years siya ginagamit. Value 5 piso, composition nickel brass. So yung barya natin na composition ito is nickel brass, weight 9.45 grams, diameter 25.5 mm, thickness 2.6 mm, shape round obverse, head of Emilio Aguinaldo. Yan po. Head of Emilio Aguinaldo facing right. Reverse niya, yun po yung reverse, Nara tree flowers and leaves. Edge niya, yung edge, tingnan natin yung edge. Yan po, ready po yung edge ng atin pong barya. So 1991, 62%. So may BF siya. Ang BF niya, 39, XF 85, EU 85. Ang UNC niya is 85 din. So yun po ang 1991. So tungo tayo sa 1992. Ang BF niya is 39, XF 72, EU 120, UNC, may UNC siya ng worth na 180. So maraming gawa siya, 29%. So siya ang mataas sa presyo. 1993, BF 25 pesos, 23%. So dito sa 1994, ang pinaka mababang percent na ginawa. 1994, 9%. So yun ang maliit. So wala siyang price dito kasi mataas ang presyo niya. So yan ang mataas ang presyo, yung 1994 UNC. So hanggang 1998 umabot sa 180 pesos ang isa. So yun ang kondisyon ng barya, depende sa kondisyon ng barya. So yun ang price, medyo maganda siguro yan. So baryador, depende yan sa kondisyon. So ang presyohan yan. Kung okay pa, tiyak na mataas ang halaga. Pero pag marumi na, tulad nito, medyo mauwi na sa usapan. So yun po mga kabaryador, ang atin na pong barya. So yun po ang price update ng atin pong bilihan ng barya natin sa 5 piso Emilio Aguinaldo. So yun po, please to subscribe and hit the bell button para updated tayo sa new video natin pong i-upload. So new video na atin pong i-upload, lagi tayong updated kung tayo po ay nag-hit ng bell button at nag-subscribe para madaling ma-notify ang atin pong mga comments sa comment section. So yun po, ipakita ko sa inyo, ito lang po. Yan po ang atin pong 1991 price. Yan po. So BF 39, 85, XF, EU 85, UNC 85. So 1992, BF 39, XF 72, EU 120, UNC 180. So 1993, BF 25 at 20%. So wala na kasunod. 1994, wala siyang price. 9% lang siya. So yun po ang numismatic price. Yan po. So yun po ang atin pong barya. So thank you so much. God bless you all. Bye-bye.
Beautiful.